sa detalye sa itong mga balita na sa mga otoridad ang 123 ka mga trafficking in persons sa Tuban Lubak Island, Barangay Alo, Buna, Pangutaran, Sulu, kagahapon, Setyembre 19. Ang hiniusang puwersa sa Naval Forces Western Mindanao, pinagi sa Naval Task Force 61, nagilangkuban sa PG-393 First Boat Attack Division and Naval Intelligence Operatives sa koordinasyon sa Ministry of Labor and Employment BARM, Ministry of Social Services and Development BARM, Women and Children Protection Center, Mindanao Field Unit o uban pang law enforcement agencies ang nagpahigay ng rescue operation. Narecover sa operasyon ang mga armas o gibanabanaang 10 grams sa iligal nga droga nga nakuha sa Pineda Sulu sulod sa balay sa usa ka alias Jamang. Daling gi turnover sa kustodiya sa Ministry of Social Services and Development BARM ang mga na-rescue nga mga biktima sa trafficking in persons alang sa documentation o gikinahanglan nga suporta. Samtang nakumpiskang mga ebidensya gidala sa CIDG Sulu PFU alang sa documentation ng tukmang disposisyon. Subay sa report, sagad sa mga biktima gikan sa Cebu o Bohol o gipailaom sa pinugos nga pagtrabaho, partikular sa spearfishing. O napugo sa paggamit og illegal nga droga, ilabi na sa Shabu. Aron makalahutay sa ilang kahimtang sa trabaho. Sa inisyal nga investigasyon na sairan nga ang grupo sa recruiters o handlers, apil na si alias Jamang o 15 ka mga grupo naghupot og high-powered firearms tungod sa sa yung sirkulasyon uh, sa impormasyon, nakahimo sa pag-ikyas sa isla ang grupo. Oh.